Yun, medyo bumilog na, malayo na. May natira pa kaya? Marami yung kanina eh. Kaso nagbaba sila dun oh.
Natin.
Sana mayroon pa. Nandun na sila.
So yun po, isang mapagpalang araw. At uh, tayo po ay magpi-fishing ngayon. Kasama po natin si Dudoy. Andun po siya banda sa baba. Uh, medyo tanghali na po ang aming punta dito. Kaya ang ganda ng sikat ng araw. Uh, tabayan niyo na po yung aming ano, yung aming pagpi-fishing ni Dudoy. Yun po, maraming salamat po. So yun po, magandang araw po. Ang ganda ng ano ngayon, panahon. Okay, magsiset up po na ng ano, lambat. Ay, ano. Yan.
Bisaduhin mo na yung kwan yan. Sobrang mahaba yun, eh.
Hindi, yan. Pwede.
Yun, yung lawlaw na yun. Sobrang mahaba yan. Baka sumabit. Yung unang tupi.
Ito.
Hmm. Tupi mo muna. Yan, sobrang mahaba yun. Yan, kahit dyan lang muna. Yan, sa dalawa. Yan.
Ito na natin ano.
Sige.
Eh, yung gumana ang daan dito.
Kaya mo yan, masanay ka rin. Yan dito, yan, tabay mo na para pag nakita mo, hagis mo agad. Kasi lulubog yan, aalis.
Ayun.
Yun, nakakalabsaw na sila. Pag nakita ka yan mamaya,
Ito natin yun.
mabilis yan sila kuhan, malinaw tubig eh.
Uh, ano, malinaw at mabilis makaramdam. Ayan.
Ayun oh. Praktisin mo na yung mga tibay ng tuhod mo kasi. Yan oh. Iba yata yung pinagpraktisan mo sa tibay ng tuhod eh. Gi.
Daan na dito.
Meron yan. Diyan kami nagdaan nakaraan yan. Meron yan. Gi. Yan. Ano, walang daan? Meron yan.
Ito, kabila.
Talon.
Kailangan.
Kaya mo yan. <laughs> Pipoy natakot oh. Ah, lapit lang yan. Isang hakbang lang. Tandang ka lang yan. Yun oh. Uh, muntik na. <laughs> Yun, yun, yun. Gitna mo dyan. Gitna mo yan po. Marami sila dyan. Yan sa kabila. Dandahan yan ah. Yun. Yan, yan. Dyan ka. Huwag yan sa madulas. Huwag ka apak. Yan katukod sa may kable. Hindi, ito. Yan, yan. Pag ganyan ka. Yan, yan. Apakan mo yan. Yan. Huwag kang sumama ha. Malalim yan.
Oh, haba, letter I.
Payat.
Gandahan mo pa. Mababa kasi yung hawak mo masyado. Sige, uli yan.
Payat.
Payat yung buka.
Payat. Hindi nakabilog. Mahina ang pera. Pero malalim din ang tubig.
Hmm. Lalim yan. Ihango, dandahan na. Oh. May nagpakamatay?
Meron na.
Meron.
Dalawa.
Hmm, dalawa.
Hindi na.
Sige, kaya mo yan. Diyan lang yan sila, pabalik-balik.
Tatanggalin muna po ito. Dadalawa ating ano.
Tatanggalin mo na. Yan.
Dadalawa na. Pakamatay.
Yung suicide na pumasok pa.
Dalawang nagpakamatay, dalawa.
Okay, iwan mo na yan dyan. Papakawalan mo na lang sila. Hulihin mo uli. Ang ganda ng panahon ngayon.
Ganun ba?
Talagang
Tirik ng ano eh.
malaki ang bulsa, no? Hindi mo agad-agad mailabas, ano? Malalim.
Eh? Natin pa dito. Kasunod ka.
Dito maganda mag-iwan ng mga pamain sa dalag, eh. Dito, dito yan, paikot-ikot. Yan, ganyan. Yan. Huwag masyado maiksi. Hindi na makakuan eh. Yan. Hindi, aral lang ng aral.
Ah, perfect.
Hindi ka naman pupunta ng grade six kung hindi ka dadaan ng grade one eh.
<laughs> Yo. Tapos tayong hagis dito. Kabila.
Hindi, layo mo lang. Ayun, muntik na. Isda kayo dyan. Eh, pa, ano muna, pakawalan mo muna isa. Yan muna yan. Yan. Ayaw pa lumangoy, nahiya pa eh.
Kaya pa. Sinapit lang ito eh. Parang gusto rin talaga.
Nalubog na.
Uy, nakurog.
Nakurog, marami.
Oo.
Hmm. Ayan.
Ah, hindi ko marami.
Kita yan, ayan.
Ay, marami.
Marami? Oo, sabi sa'yo eh.
Oo.
Mm-hmm. Ayan na, ayan na.
Eh.
Oo, mahuli.
Ay!
Ilan? Sampu. Oh. Hindi na.
Di mo man.
Huli lima.
Oo.
Huli. Ango mo dito.
Hagis ka pa ng isa doon sa kabila. Mamaya doon. Tandaan na, madulas. Matibay ang kable na yan. Pwede mo yan pag-apakan ng konti. Yeah. Yan. Doon, doon. Dali mo na yun. Yan. Talon. Yan. Oh, lambat, lambat. Okay na. Tanggal na. Hup. Ayun, Pipoy, ano man itong pinasok kong trabaho na ito? Sanay ka rin.
Hindi training to ah. Ngayon, na naaliban-liban na.
Ayan.
Ayan.
Yan, dyan ka rin magtanggal para maganda.
So, tatanggalin muna natin itong ating huli.
Para kita yung pugi dito, mainit dito eh.
Ayun.
Grabe pagka-isda dun oh. Grabe talaga isda dito, ang dami.
Ang dami. Tanggal na.
Yan, sunsunan mo lang.
Ano pa yung bulsa niya?
Iba yung bulsa yan, ibuka mo talaga. Pagpag mo talaga, hindi pwede.
Oo.
Dapat ma, yan, dikit lang, ibuka mo talaga siya kasi pabalik-balik lang yan. Yan. Medyo inatin mo talaga. Lalim eh. Lalo pag maraming laman, ako.
Wala ka nito.
Sana all, fisherman na. Dati nagkukumpay lang ng kabayo.
Ngayon, teacher man na.
Fisherman na.
Ayan. Ano pa yung sa loob?
Ganda pa ng mga background mo. Oh. Green green grass of home.
Ayun. Meron po tayong ano, anim.
O ilan? Gi, hagis ka pa.
Ito muna.
Hindi mo na, hindi mo ano yan, matibay yan.
Ano po, dapat tayo. At mm, kukunti po yung ating huli. Dadagdagan natin.
Doon oh, hagis sila sa pinaghigisan ko dyan, sa bandang itaas. Marami sila dyan, dyan lang yan, pabalik-balik na yan sila dyan. Mababaw naman doon. Damihan mo video mo, maabot mo na yung four thousand.
Tapos na hour.
Watch hour, kunti na lang mga kadudoy. Post-post pa natin si Pipoy para nood-nood pa po ng videos niya.
Muro na pa.
Para pasensyahan nyo na yung medyo maalog kasi wala eh, pinipilit ko naman na hindi aalogin kasi pasmado eh.
<laughs> Dito tayo.
Hey, stop. Para pagka ano, hagis. Yan, babaw lang yan dyan.
Kailangan akong tumalon.
Ay, huwag mag-alinlangan.
Dito tayo sa baba.
Sa bandang huli, expert ka na niyan, sa una lang. Pero pag ikaw ay sumama sa lambat mo, iwan ko lang. Diyan ko makikita ang paglangoy mo. Diyan, ayan, okay na yan. Doon sa hawak mo sa kaliwa, doon mo na. Yan. Yan, ganyan lang. Huwag masyado mababa. Hindi na makalaro eh.
Ayun po.
Yan, bukayin mo. Yun, mga ganyan.
Yun!
Babain mo, huwag mo muna hilahin. Hayaan mo lang bumaba. Tanggalin mo muna, mga isang linggo.
<laughs> Bumilog din.
Yan, baba na yan.
Patay na.
Hila. Pag hindi na gumagalaw yung tali, pag bumaba, lumulutang na siya eh. Ano, puno? Meron?
Tingnan natin.
Parang wala ah.
Meron.
Meron?
Meron, meron, meron.
Meron yan. May mga lima ka, di, twenty na.
Meron, isa.
Ay, isa lang. Grabe naman yung bilog mo.
<laughs> Ang ganda ng bilog yung isa eh.
Ba't isa lalaman? May kasama ba to? Wala na.
Wala na.
Naglayas. Naglayas na isda, boy.
Naglayasa na.
Naku po.
Ano po, isa lang po ating huli.
Lumayas ng isda, Pipoy. Kabandanda ng bilog niya, wala laman.
Takbo ka na.
Sayang. Kung saan yung bilog, wala nang laman.
Ang ganda ng bilog eh.
Ye, huwag kang susuko. Pagisin pa kita, isa pa. Tanggalin mo muna yung
Meron man pre, bato man.
tanggalin mo muna yung one million mo.
Ay.
Gisit pa. Isa pa. Nang mapagod ka, kala mo ah. <laughs>
Nakakahapo din pala maghagis.
Hmm, mapagod ka.
Pasok na. Maganda ating nahuli ah.
Hmm, tatlong hagis. Ramdam mo mapagod mamaya, uubos yung almusal mo. Gandahan mo, kagaya lang nung nakaraan, kaya yung gani, ang kaba, yan. Huwag sabi miksi. Yan. Yan, sobra na, ay ganyan oh. Bitawan mo na to. Direkta mo na doon kasi maliit na siya.
Ganyan.
Huwag i-ganon. Yan, dyan, yan, dyan lang. Yan. Gandahan mo hawak. Lalo yung sa kaliwa, importante yan. Dapat hindi nagkagulo-gulo yan. Ito, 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 ito.
Ay, wala.
Ikot ka sa kabila. Doon ka, doon ka sa mababaw, habulin natin. Ang dami nila doon, abangan mo doon sa doon sa kapuluangan nila.
Yan. Yan, yan, yan. Doon sila, doon sila. Abangan doon. Maliit yan. Dito, dito. Kawawa ka dyan sa mga maliliit. Mamaya magtanggal. <laughs> Diyan, hagisan mo yan. Oh. Diyan, diyan. Yan, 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 yan. Yun, medyo bumilog na. Malayo na. May natira pa kaya? Marami yung kanina eh. Kaso nagbaba sila dun oh.
Natin.
Sana mayroon pa. Nandun na sila oh, nagbaba na kasi. May natira pa kaya?
Ah, meron? Meron yata talaga.
Wala na. Wala na po. Iniwan ka na ng mga isda.
Mukhang nagtakbuhan na. Ayaw pa huli sa akin ah.
Kaya nga, ganda na sana yung bilog eh. Ayun, meron din.
Meron, meron, meron.
Iilan na lang silang naiwan.
Kaso,
Hmm. Pero meron. Sa kasama bato, wag mo yung tug ah. Putol ang lambat natin. May dala kang bato.
kaya pala mabigat.
Hmm, yan oh, dandan. Dito na lang, tanggalin mo yung bato. Delikado yan. Bawat untog yan. Putol. Yan, yan dito. Pwede na yan. Yan.
Laki pa ang bato.
Yan ang kawawa sa lambat eh.
Oo.
Pag bumunggo yan, hila-hila mo, wala.
Oo.
Putol na ganyan. Bigat niya ba naman?
Ito po, ang ating huli, napakalaki.
Hmm, di ba? Oh, grabe!
Bato. <laughs>
<laughs>
Ay, nako.
Nalayas na sila. Marami din kanina.
Hindi na kasama.
Bumaba.
Malalaki po ang huli natin, tsaka talaga matigas ang tinik nito.
Mm, ayun, oh. Mm.
Oh. <laughs>
Grabe, apat pa.
Apat. Apat yung huli natin. Grabe. Yun.
Ayun oh, panatlo na.
Tatlo. Talagang lagitik pag inihagis eh.
Mm. Mm, di ba? Dami mong huli eh.
Yan po.
Oh, naku po.
Apat.
Dami.
Eh. Ayun.
Mm. Payat-payata.
At ito talagang pampinali. Payat nga lang.
Manipis eh. Wala mo.
O, pa, liligawan na natin ito. Maliit.
Yan. Uy, langoy.
Yun.
Ayan. Oh.
So yun po, at uh, hindi tayo sinuswerte ngayon ng maraming huli. Okay, magpapaalam muna.
<laughs> Ayan, bye.
Bye! So yun po, pupunta po tayo sa ano, sa Shopee. Kukunin ko po yung aking order. Mm, baka po ma-expired na yon at mm, maibalik sa kakinuhaan. Kaya po pupuntahan ko yung Shopee. Yun. At mm, malapit lang po yun dito sa ano namin, sa dorm namin. Kaya pupuntahan ko siya ngayon. Ay.
So yun po, isang magandang araw at uh, hindi po muna kami makapagluto ngayon ni Dudoy at mm, kami po ay may pupuntahan muna. At yung po aming mga huling isda, aming ano, tinabi muna sa rep. Sa susunod na lang na araw po namin lulutuin at kami po ay marami pang gagawin ngayon. Kaya po kami umuwi na. Ayan, bali po na dito po ako sa may tapat ng ano, Shopee. Kukunin ko po yung order ko tsaka nung kasama ko. Ayan, bali dito ko po kukunin yung ano, yung order ko. Tsaka mamaya po pagkatapos kukunin ko aking kukunin din yung aking labahin at maglalaba din po ako. Kaya po hindi na kami nakapagluto ngayon. Marami pa po kaming gagawin at busy busy pa. Ayan po. So yun po, nakuha ko na yung aking order at uh, ako po uuwi na at ako'y maglalaba naman. <laughs> Yan po.